Ayan po mga kaswelo, mayong buntag po sa inyong lahat dyan mga kaswelo. Kumusta po kayong lahat? At happy Sunday nga po pala sa inyong lahat at happy family bonding dahil araw po ngayon ng linggo mga kaswelo. So time check po tayo, mag alas 12 na ng tanghali. So ngayon pala mga kaswelo, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na or baka wala po tayong upload ngayon or bukas, Lunes. Dahil sa ngayon po, ngayong araw ng linggo, medyo na-busy po tayo ngayong araw ng linggo. Hindi tayo makapag-vlog. So nagtungo lang ako dito upang ano yung mga alaga natin sa bukid. So okay na sila lahat, nasa mabuting kalagayan na sila. So ngayon po mga kaswelo, announce ko lang sa inyo na yun nga, hindi tayo makapag-upload ngayong araw at saka siguro bukas. Pero hindi ko pa alam, hindi ko pa sure kasi may lalakadan ako bukas. Ngayong araw, busy-busy kami ni Mrs. dahil pakain po namin sa simbahan ngayon sa padre, ay mga padre, yung pare po. Bali kami po ang naghanda ng patanghalian sa kanila. Kasi bawat konsihal, yung kagawad sa barangay, ayan, kada one month, kada last month, last Sunday sa buwan ay magpapasagot po namin yung ano, ang tanghalian sa pare at saka sa mga kasamahan. So ano ko ngayon, ako ang naka-assign ngayon o araw ko ngayon. So ako ang nagpapakain o nagbigay ng pagkain. Kaya busy kami kanina, hindi kami nakagawa ng vlog pa. Tapos sabay po doon sa kabilang sa dulo po sa sitio namin ay meron pong padasal na nasa bahay din po namin sila magdasal. Kaya handa na naman po kami ng mamimerienda siyempre pagkatapos ng pagdasal. Yun nga, wala tayong upload ngayong araw ng linggo. So at paalam ko lang din po sa inyo dahil medyo ano ako ngayon, hindi pa naka-recover, dismayado po ako ngayon or kahapon pa talaga. So sa mga friends ko sa Facebook dyan, mga viewers natin, alam na nila ang tungkol doon. Bukod yung na-vlog natin kahapon na pinagtripan yung kalabaw natin, pinutol yung tali. So sadya yon sabi ng nag-alaga sa barkada ko. Kasi yung tali na yon ay bago pa. Imposibleng imposibleng maputol yun. At saka hindi naman yun si Jason makulit, ay si Clark.
Hindi yun na ano, yun, hayaan na natin yun. Ngayon po mga silo, nadismaya po ako ulit sa kapulisan namin dito tungkol dun sa kanilang aso. Tatlong beses na akong bumalik sa kanila, nagpadala na ako ng summon. Wala pa rin silang aksyon. So kahapon po mismo, kitang-kita ko na naman po sa aking dalawang mata na dakma na naman yung aking kambing. So ito po pala ang video kahapon noong na muntikan nang na dali na naman yung ating mga kambing. Papakita ko po sa inyo. Ayan. Pasensya na nga po pala kasi hindi po ako nakapagsalita ng Tagalog doon. Bisaya yata ang aking nabigkas sa sobrang inis ko. So ito po ang video. Yan, shout out na po ninyo diha mga sir, diha sa kampo ah. Gahian ninyo og utok sir oy. Mga pulis man ta mo sir. Oh, maayo na lang kay aho na abta no. Igo ra ko gipatalikod pero ila gyapon gi kuan bisag na ako. Grabeha sa ninyo sir oy, di man ninyo ma kuan ninyo iro. Oh, nakalapok in taon no, kining duha oh. Pulis man ta mo sir. Pasabot na mo daan. Oh. So nandyan po ako mismo, pinatalikod lang ako talaga. Ang gagaling ng aso nila. Hindi ko namalayan na nandyan na pala sila. So tumalikod lang ako dahil binuksan ko yung gate para pumasok na sila. Hapon na, pauwi na sila. So paglingon ko ay dakma na yung ano, yung maliit nating bisiro. So buti na lang po ay nandun ako ay na agad kong na ano yung aso. Na kumaripas na takbo, ang bibilis, hindi mo talaga mahabol-habol. So yun, pinuntahan ko naman yung police station nila. Kinausap ko po yung pinaka-head nila, yung commander na tinatawag nila. Yun, kausap ko. Eh, talagang pasensya na sa ibang mga pulis na ano, pero talagang nakapagsalita ako ng hindi maganda po talaga sa kanila. So yun, dahil kapabayaan yung kanilang ginawa. Hindi naman ako nagkulang, nagpaalala na ako, nagpasabi na ako, pero wala pa rin. So yun, ang sabi ng commander sa akin ay huhulihin na lang daw nila. Yun lang naman ang sabi.
Kung hindi daw nila mahuli, babarilin daw nila. So yun, asahan ko yun na mangyari, sana mangyari. Kung hindi pa talaga, ay mamaya makikita ko yung aso, alam ko yung tahol nila. Yung aso nila ay nasa paahan lang, nasa ilalim ng lamisa lang kapag nagjo-duty sila dyan sa highway, dyan sa police station. So kung hindi nila ma-actionan talaga, ay bukas pupunta na ako sa pinaka-headquarters nila. Kausapin ko na yung pinaka-head talaga dito. At doon po ako makiusap na kung ano ba dapat gawin. Kasi ang gusto ko mangyari, kung ayaw nilang patayin, ayaw nilang ikulong, ayaw nilang itali, papabayaran ko na lang lahat ang na-damage nila. Tapos ako na lang po ang mag-adjust. Yung aalis na lang ako, lilipat na lang ako ng ibang pwesto. Yan, mag-aarkila na lang ako ng lupang mapaglagyan kung gano'n ang ano nila, kung hindi talaga nila huhulihin yung kanilang aso. Talagang dismaya ako sa mga kapulisan dyan. Ay walang aksyon na ano. Eh alam naman nila yung batas. Ano na sa amin dito na yung mga huli, asong gala dyan, pinaghuhuli nga, pinagdadampot. So sila mismo hindi nila madampot-dampot yung kanilang aso. So yun, talagang dismayado ako. Siguro kaya wala po akong upload ngayon at siguro bukas kasi lalakarin ko bukas yan, hindi ko napapalampasin yan dahil nakakarami na sila. Eh, hindi ko na pwedeng baliwalain yan dahil paano kung darating sa punto, sinabihan ko yung commander po mga kaswelo, kasama ko kahapon yung misis ko tsaka si CJ at si Petra doon sa police station, nag-usap kami. Paano kung darating sa punto po sir, kako sa kanya na yung bata ko na ang, yung anak ko na ang lalapain nila, saka pa kayo a-action, sabi ko. So ayun, kaya sinabihan ko yung commander na kapag wala talagang aksyon, baka abot pa tayo ng mayor nito. Si mayor, pupunta na ako sa mayor niyan. Last option ko na yan kung talagang hindi nila aksyonan yung aso nila, hindi nila i-dispatcha. Hihingi na ako ng ano ng sa mayor. Yun po ang aking ano. So baka meron pong viewers natin na police din. So pasensya na po kayo. Pero nadismaya lang po talaga ako sa dyan lang, may-ari ng aso. Hindi ko naman nilahat. At siguro po baka meron po kayong mai-advise kung ano pa ang dapat gawin para bago ako umaksyon. Baka meron po kayong mai-advise tungkol dyan kung ano dapat gawin. Basta yun sa akin lang po, Ang napag-isipan ko, nag-usap na kami sa peace and order dito sa amin, sa barangay. Lalakad kami bukas, kakausapin namin yung ano, kung para maayos na yung problema na yan, hindi na kami abot pa ng mayor. Kasi, siyempre, malaki yung respeto ko sa kanila. Siyempre, pulis sila. Sana naman, eh, alam nila din ang ano nila, yung responsibilidad nila sa alaga nilang hayop, aso. Kasi sinabihan ko yung commander kahapon, halos nanginginig na nga ako sa may halong galit na parang maiyak na nga halos, nanginginig. Sabi ko, sir, hindi po biro mag-alaga. Kumpleto sa bakuna yan. Full, lahat, mayroong mga binibili ko lahat yung mga ano dyan, yung mga vitamins na inaano ko sa mga kambing. Hindi ko hiningi yan sa ano, Agribit, yung mga lahat ng ano ko. Tapos yun lang mangyayari. So sir, kung ano eh, yun ang plano ko, pababayaran ko sa kanila lahat yan. Yung na-dispatch na damage sa kanilang aso, ako na lang mag-adjust, lilipat ako. Yun na lang po yung aking na ano, yung aking naisipan. Tapos baka kung ano, pupunta na ako sa mayor namin dito sa Baybay. Yan, marami rin nag-advise sa akin, marami rin nag-message sa akin. Kung hindi talaga, ayaw nila, matigas talaga sila, akyat ko sa mayor, doon ako magano, para yung mayor mismo ang tatawag sa kanila. So kasi ano naman, kahit saan kami mapunta, mali talaga sila kasi nag-trespassing yung kanilang aso, pumunta mismo dun sa lugar ko. Tapos hindi din ako nagpabaya, pinaalam ko agad sa kanila, pinadala ko pa sila ng summon, pero hindi, walang aksyon, deadma lang ako, dinididma. Tuwing dumadaan-daan ako dyan, pumupunta ako ng bayan, nakikita ko yung asong itim na asa lalim lang ng lamesa. So, ibig sabihin, wala silang aksyon. Kapag nagutom po yung kanilang aso po, direkta sa aking kambingan para manghunting ng kambing. Kasi pati nga yung baka ni Kuya Mando dyan sa kabila, ang kulay itim, hinahabol. Hindi lang nila mahahabol-habol dahil malakas tumakbo. Ang magiging kawawa po yung aking kambing na maliliit, laging nadadali. So ayoko nang mangyari uli yan. Kaya yan, nakasara sila lahat. Yung kulungan nila, saradong-sarado na. Yun nga kahapon, nagbantay ako sa kanila. O alas 5 na ng hapon po mga silo kahapon, paakyat na kami kasi uuwi na nga kay busog na. So nauna ako ng kaunti lang, bahagya lang.
Nauna ko kasi binuksan ko yung gate. Pagbalik ko, dakma-dakma na yung maliit na bisiro natin. Pinagtulungan sa dalawa, itim at puti na aso. Yun. Buti na lang nandyan ako. Tumakbo yun. Nag-report naman ako uli dun sa kanila. Hindi ako nagkulang sabihin na hindi namin alam. Tatlo, pang-apat na beses ng ating ano yan. Siguro bukas, lalakad kami. Baka wala po tayo. Hindi po ako makapag-vlog bukas. Hindi ako sure mga kaswelo. So, yun lamang po mga kaswelo. At maraming maraming salamat po sa inyong laging panonood sa aking vlog dito. Kahit maraming pagsubok na ano, hindi yan dahilan para susuko tayo. Sabi nga ng peace and order kagabi, nag-usap kami. Talagang sinubukan ako daw. Kasi yan lang ang nakita niyang problema sa pag-aalaga ko, yung aso ng pulis. Kaya kailangan mawala na yung aso na yan, yung ano ng peace and order kagabi. Kasi yan, matinding ano yan, pagsubok. Kasi hindi rin basta-basta yung may-ari ng aso. Pulis po mga kaswelo. So yan. So salamat ako sa inyo sa laging panonood at salamat sa mga advice yan. Baka po meron kayong ma-advice tungkol dyan. Maraming maraming salamat yan, para kukuha lang po ako ng idea kung ano ba dapat tamang gawin. Yung ano natin, yan, nasa proseso ba. So yan. Hanggang dito na po ang ating short video lamang. Announcement ko lang sa inyo. Baka wala nga po tayong activity. Tuloy magagagawa sana ako ngayon ng scarecrow. Ayun, si scarecrow pala ang tawag doon para doon sa ating palay. Pero sa susunod na lang ng araw kasi nagahol din ako ngayon dahil meron akong importanteng ano. Tapos dahil araw ng linggo ngayon, tutungo kami ng bayan pa dahil magsisimba. Hindi kami nakapagsimba dyan kasi busy din po ako. Alas 8 ang misa, hindi kaya ng oras kasi nag-ano din ako sa mga alaga. So doon na lang kami magsimba sa bayan. Pinagluto lang namin ni Mrs. Pinagluto lang ni Mrs. Namalengke kami maaga. Pinagluto lang namin yung pare na ano, sa simbahan na nagmisa. Tapos naghanda din ng merienda sa kabila din kasi sa bahay sila nagdasal. Yun. So ayan lamang po mga kaswelo. So Sana maayos ko po itong problema na ito para hindi na ako lilipat pa sa lugar kasi magandang spot dyan, maganda talaga mag-alaga dyan. Kaso nga lang meron akong problema, yung aso. Yun lang sa mga pulis kasi may mga aso itong iba dyan, hindi naman. Kasi sanay na sila na paano ba? Pero yung mga aso sa pulis, hindi, parang hindi ordinaryo. Sanay silang kumain ng sariwang ano, yung buhay na hayop. So ayan, paano po? Kita-kita po tayo sa aking next upload po, pero di ako sure para kung bukas. Ayan. So nagpapasalamat po ako sa inyong lahat mga kaswelo, sa inyong laging suporta, laging panonood, at sa mga bagong subscribers, nakikita ko meron pa rin nadadagdagan yung ating subscribers. Yan, kahit paano ay nadadagdagan, umaangat din pa kahit dandahan lang. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Yan, magandang araw at happy Sunday, happy family bonding sa inyo. Peace!